Morning again mga kapisda. Today is April 5 na po. Eh, nasa episode 15 na tayo dito sa ating pag-aalaga ng hito sa drum. And nagtaas na rin tayo ng tubig. Nasa 4 feet na po siya. And again, ang pagpapakain pa rin natin dito is 2 times a day. Yan. And ang 5 grams niya, ang ano naman sa probiotics ay 5 grams. Ayan siya. Ito yung ating mga alagang 2 weeks na ito mga kapisda. Itong ating alagang hito sa drum. Ayan. So, ganyan lang sila kadaling pakainin mga hito. Pag-aalaga ng hito, mabilis lang, madali lang. Napaka-basic lang po. Easy lang po mga kapisda ang pag-aalaga. Ayan. And ang good news, wala pa pong namatay. Ayan, wala pa tayong mortality sa ating 100 pieces. Ayan. I think isang buwan may mga harvest na tayo. Ito mga kapisda. Ang tatakaw na rin nilang kumain. Ayan. Medyo marami na yung kinakain nila kapisda, gawa ng lumaki na sila. Kailangan na natin silang boljakin sa pagkain. And then, mas lalong mabuboost yung kanilang paglaki.